Hello, mga katita Mons! Ang tagal bago tayo nakapag-upload ng long videos. Where to go yung mga people? So, ayan, may susunduin nga kami sa Clark International Airport. Siyempre, mekituki-tuki na kami na naman, kayabe ring kakung anak. Napakaganda ng view papunta sa airport while chismisan and pa-music-music, siyempre, kahit alang background music, pota guys, ma-violation tamu, ma-copyright tamu. Diyos ko, apu ko. Umalis nga kami ng Guagua ng 5 o'clock. So, nakarating kami ng 6 na dyan. So, 1 hour ang aming biyahe papuntang airport. Napakalawak nga ng daan ng International Airport. So, look at the sky, guys. Napakaganda din. Napakasaya, no, guys, kapag may susunduin ka. At ayan na nga, guys, isang batalyon nga kami. Tabado nung magkasya ya pa ing kekaming susunduan. Feeling ko hindi na po siya magkakasya. At yan, nakarating na nga kami sa pupuntahan namin sa International Airport. 6:15 ang kanyang lapag. So, guys, sakto lang kami sa aming pagdating. At yan na nga, guys, tinitignan na namin kung naka-arrive na siya dyan. So, nauna pa ngang naka-arrive sa amin. Naka-arrive na nga siya. Hinintay nga namin siya dun sa domestic. So, mali pala yung aming inuupuan. So, lumipat nga kami dun sa may international waiting area. So, naglakad na nga kami papunta sa waiting area ng International Airport. So, guys, syempre, habang maninaya kaming afam, charot, maglagu-lagu kami. Spotted la ring afam ken, guys. Joke mu, guys. Pota ma-copyright tamu ulit at ma-violation. <laughs> E milako ing picture-picture, syempre, guys. So, yan na nga. Palabas na si Tita Abby. Spotted na sa aming camera. Akala mi, guys, atin yang abe anak. Ali ya pala kayu. So, dalagang-dalaga po yan. Yung aking pinsan na yan. Pero kasing edad ko lang siya. So, ayan na nga, guys. Hindi kasya ang kanyang maleta. So, ang nangyari, sa gitna ng sasakyan namin sinakay at si Tita King, nakataas na lang yung kanyang paa sa maleta. So, no choice kami. Kailangan ming muli.
Meglagu-lagu ya pa i tita nyu. Kunwari, atsu ya BGC, lipat-lipat ya mu dalan kunwari. At mekat ya pin pu ing video ken kasi megeksena la ri kuya. Mesira ya ing moment ng tita nyu. At ito na nga yung pinakahihintay namin, guys. Kumain na nga kami sa Gerry's Grill. Gusto ng balikbayan na sinundo namin ay sa may lutong ulam sa bale. At yan, guys, yung aming in-order. Akala nga namin, hindi namin mauubos yung aming in-order. So, guys, megisan ngan yan. May round up la ring peoples. Thank you, Tita Abby, for treating. Siyempre, naman milala ko yung pamangan at nakarating na nga kami sa bahay. Alang pikabs yan. O yan, mengan na kami na naman. Karas king kaya kami bale. Thank you guys for watching. Bye!